Boom! Aha! At may bago tayong tatalakayin, ang ating Thermo Grip Cover. Yan, pagka kayo ay bumili ng Insta360, yung actually pang X5 lang talaga to. Meron ng X4, pero nakasulat yan X4. Ito kasi, bago na kasi itong X5. So, bumili ako nitong Essential Bundle. And then, bumili ako nitong Thermo Grip Cover. Itong grip cover na to ay hindi lang siya cover. Thermo siya. Ano ibig sabihin nun? Maganda ito pagka heavy user ka. Halimbawa, yung isang araw mo, tuloy-tuloy ka nagbibideo, may possibility na uminit yung mga cam. Kung alam niyo yung computer nyo, di ba may heatsink sa computer, yung mga techie dyan. Di ba may heatsink tayo? Yun ang mag-absorb ng init at para yan ay madaling mapalamig. Ito yun. Yun yung tulong nito, no? Thermo Grip Cover. So, ito yung box niya. Ito yung harapan. Ang maganda dito, slim design. So, parang wala lang pagka kinabit mo. Actually, nung pumunta ako ng Boracay, yung narentahan ko ng Insta360 X4 yon si ate. Hello ate, pagka nanonood ka, oh, sabi ko sa'yo, di ba, bibili ako, nagustuhan ko talaga yung pinarent mo sa akin. Actually, pinarent niya 1,000 yun for 15 minutes na nasa ere kami dun sa parasailing. Parasailing ba yun? Oo. Tama ba? Parasailing. Oh, yung lumilipad ka. Gamit yung ano, yung tawag dun. Yung basta lumilipad ka sa ano, alam niyo na yon sa Bora. O yun, pinaparentahan niya, meron siyang X4. Pinarenta niya sa akin. So, ang nakalagay doon, yung mismong unit, tapos meron siyang tripod na ito, yung kasama dito na 114 cm na invisible selfie stick. Tapos, kasama ito, yung Thermo Grip Cover. Ang ganda, sobrang nagandahan ako. Kaya ako bumili ng product na to kasi talagang sa tingin ko masusulit ko dahil nga sa sobrang hilig ko sa pagbibideo. Actually, nagbibideo lang ako para sa family memory yan eh. Pero dahil nga nagandahan ako dito, gusto kong i-share. Gusto kong i-share. Ayun, pumasok yung anak ko. Lumabas ulit. Gusto kong i-share na itong unit, no. So ito yung harap. Papakita ko sa inyo yung mga box. Hindi pa natin siya nabubuksan, ha. Naka-seal pa yan. Ayan, oh. Oh. Makikita mo, sealed pa yan. Galing Insta360.
So, ito yung harap natin. Ito yung gilid. Nakasulat lang dyan, Insta360 X5 Thermo Grip Cover. And then, ito yung kabilang gilid. Ganun lang din. Oh, di ba? Kasulat din. And then, ito yung taas niya. Nandyan yung seal. Yan, di pa yan bukas. And then, ito yung ilalim natin. And then, ito naman yung likod natin, ha? Oh. Okay, so ito yung likod natin. Nakasulat dyan na the X5 Thermo Grip. Ito, lapit natin, ha. The X5 Thermo Grip Cover makes the camera more comfortable to hold after shooting in 8K for an extended period. Comfortable. Oh, hindi ko naman nahawakan yun. Baka dapat ano, ang sinabi niya dito, to cool the unit, di ba? Kasi yun ang pag-intindi ko dyan. Kaya nga thermo eh. Yun. Pero more comfortable daw. Yung pag-grip mo siguro, no? Kasi nga, meron na yung mga yan. Ganda yung grip paghawak mo. Okay. Oo nga, no? Hindi niya sinabi, no? Na, pero I think hindi eh. May mali dito. Ano rin siya. Kaya nga thermo eh. Parang heatsink yan. Yan. Tapos, and then, ito, Insta360 Thermo Grip Cover. Tapos, yung sa US. Oh, yan na. Yan mga nakasulat. Ito, dito kayo bibili ah. Para hindi kayo maloko. Yan. Insta360.com. Yan. Tapos, made in China, of course. Lahat naman ngayon made in China na. Ewan ko ba kay Trump. Nilalagyan ng tariff. Baka nga kaya tumaas ang presyo eh, no? O yan, meron to. Ganun din. Okay. So, unbox natin to mamaya or bukas. Kasi, hindi pa ako prepared para sa unboxing. Discuss natin yung mga accessories. Hello guys, and sana mag-subscribe kayo sa aking channel. Suportahan nyo po ang ating kababayan. Maraming salamat po.